Hi guys! Isa ka bang online seller sa isang orange app? Kung ganon, ang video na to ay para sa'yo. Welcome to my channel kung saan dinidiscuss natin ang ilan sa mga tax filing concerns and other accounting related concerns. Tara, pag-usapan natin ang topic na to. Marami sa ating mga online sellers ngayon ang busy sa pag-register ng kanilang mga online business sa ating B I R. Kaugnay kasi ito sa ibinabang regulations ng B I R na R R sixteen twenty twenty-three kung saan ang imposition ng withholding tax ng mga e-commerce sa kanilang mga business partners na online sellers. At isa rin po sa nabanggit na kailangan i-comply ng ating mga online sellers ang pag-register ng kanilang mga business sa B I R. At dahil nga po tungkol dito ang ating i-discuss, unahin na po muna natin sa video na to ang mga online sellers ng Shopee app. Ganito po pala yung makikita nyong sales report or yung income statement na pwede nyo ma-generate using your seller account sa Shopee mismo. Bibigyan ko kayo ng example kung paano natin ipe-present at kukomputin yung ating magiging declaration ng sales. So makikita nyo po dyan, doon sa summary report po na ibinigay ng ating e-commerce ay yung mga details na ng kabuuang transaction nyo. Kasama na po dyan yung gross sales, yung mga logistics or yung shipping fee na binayaran ng customers, yung mga commission na niless sa inyo ni e-commerce, mga affiliates, marketing, and others na sales deduction ay nakafeed din po dyan. Ngayon, kung may makikita man po kayo na total amount doon sa pinakababa ng statement po na to, hindi po ito yung magiging sales declaration nyo. Ito po yung expected cash na papasok po sa inyong mga business bank account. Ngayon po, i-analyze po muna natin itong binigay po nila na income statement. So, dito po sa kaliwa ng inyong screen, ito po yung particulars na ginamit ni Shopee to present yung inyong sales report. Ganon din po sa kaliwa, ay sa kanan naman po is yung amount na katumbas po ng mga particulars na nasa kaliwa. Unahin po muna natin yung product price paid by buyer. Ito po, ang tinutukoy nito is yung mismong gross sales po ni online sellers. So, yung kanyang product price paid, ito po yung i-record nyo sa libro as your gross sales. May nakikita po kayo na refund amount, ito naman po yung i-record nyo as your sales returns and allowances. And then next po, yung seller voucher discount, ito naman po yung tinutukoy natin na sales discount. Pagdating naman po sa commission fee, pwede rin naman po ito na yung gamitin yung expense account papunta sa inyong libro. Same din po sa service fee and transaction fee. Pero kung gusto nyo po na isang entryhan lang, pwede naman po kayo mag-set ng isang chart of account para dito sa tatlong platform fees. Then, yung buyer paid shipping fee, third-party logistics, shipping fee rebate, ito naman po ay related pagdating sa shipping fee or sa ating chart of account is yung freight charges. Pero explain natin kung ano lang yung mga kukuhanin natin data based dito sa presented na income statement. At bago nga natin siya mai-record sa libro, kailangan po muna natin siya gawan ng sales invoice. So tama po kayo ng pagkakarinig. Ang gagawin po natin ng sales invoice is itong na-generate natin na sales report galing mismo sa Shopee seller account natin. Dahil ang report na to ay yung kabuuan ng mga completed transaction natin kay Shopee, yung product price paid by buyer, ito yung gross sales, ile-less mo muna natin yung refund amount na four sixty-eight at yung seller voucher discount na eight twenty-four. Bakit natin niless? Kasi ang ating i-invoicean lang is yung net sales lang. Less na po natin yung mga sales returns and yung mga sales discount. So yung total po, five forty-seven, eight ninety-one thousand. Yun lang po yung completed na sales ninyo kay Shopee. So tara, i-plot na natin sa sales invoice yung mga data. So as usual, sa nakikita nyo sa screen, lahat po na nakikita nyo dito ay hypothetical data lamang. So for the safety na rin po ni Shopee, hindi namin nilagay kung ano talaga yung kanyang T I N at yung kanyang address. So lahat ng data dito is hypothetical. So dito nilagay pa rin natin yung complete name ni customer, which is Shopee, yung T I N niya, yung address, then yung business style. Tulad nga po na sinasabi ko, pwede nyo na po ilagay kung ano yung trade name din nung inyong, um, client. Then yung date kung kailan siya transaction. So ang nilagay ko dito is date ng, um, February twenty-nine kasi ang kinuha natin data or yung gagawin natin example is data ng February. So dito, dahil nga hindi natin madetermine kung ano na yung mga item na yon, nilagay ko na lang siya assorted item. Then, yung total amount na nandun sa sales report ng mismong Shopee ay nilagay na natin dito. Less na po ito nung ating sales return at sales discount. And dito naman po sa banda baba, dahil yung ating example ngayon ay V A T-able kunwari yung ating seller, bali, nil-, inelaborate natin kung ano-ano yung mga V A T or net of V A T na amount nung napagbentahan, ano yung amount ng V A T, and yung total amount due na babayaran ngayon ni Shopee kay seller. Ayan ang tanong naman, di ba sabi natin kanina, yung product price paid by buyer, yun talaga yung gross sales nyo. So, ang ginawa natin, nag-shortcut method na lang tayo kasi net sales lang naman din yung ka-, ika-capture natin na total sales nyo pagdating sa I T R at sa reporting ng inyong V A T relief. Ngayon, dumako na tayo sa recording natin ng ating Shopee transaction papunta sa ating mga authorized books. So, unahin muna natin yung ating sales journal book.
Itong sales journal na ipinapakita natin ay intended lamang para sa mga V A T registered. So mamaya natin ipapakita yung para sa mga non-V A T naman na registered. As you can see on the screen, ito po yung sample ng aking soft copy para sa sales book journal. So dun sa date, ito po yung date nung in-invoice natin siya. So yung kinaptured ko po is five twenty-nine kasi yung ating sales report ay para sa February. Then, yung customer name si Shopee, yung reference number, yung reference number na ginamit ko is yung reference ng invoice na aking in-issue. Then, yung T I N registration na hinihingi dito ay yung T I N ng inyong customer. Dito naman po sa gawing kanan ng ating books ay makikita nyo yung mga amount at mga entries na naka-form lang into columns. Then, unahin muna natin fini-fill up. Ako, pag nag-fill up ako ng book of accounts, ang una kong fini-fill out ay yung invoice amount. Pero meron akong reference ng aking computation. And then, saka ko siya i-divide sa one point twelve, papunta naman doon sa recognition ko ng sales income, which is, etong sa libro ay local goods or services. Ang nilagay ko po dyan na title, local goods or services, kasi sinundan ko po yung pattern ng manual books. Bali, in accounting po, yung local goods or services dyan, yung column ng zero-rated sales at saka yung V A T exempt sales, lahat po yan ay patungkol sa sales. Pero dahil nga po V A T-able yung example natin, kailangan natin siya i-elaborate or i-categorize kung saan man siyang klase ng benta. Then makikita niyo po sa medyo bandang dulo ay yung C W T, cash, and accounts receivable. Yung C W T po, ito po yung creditable withholding tax. Kung halimbawa ang customer nyo po ay nag-less sa inyo ng withholding tax. At dahil nga po si Shopee ay wala pa namang um, kinakaltas na withholding tax, remain lang natin na zero lang yung amount nun. Then, nilagay ko siya sa accounts receivable. Bakit? Kasi hindi pa naman pumapasok sa bangko yung total amount nung sales na yon. At dahil meron na po tayong entry para sa ating sales income, magpunta naman tayo sa entries para doon sa mga remaining na chart of accounts na nakareflect sa ating income statement na na-generate natin sa ating seller account. Dito po sa ating income statement, meron tayong transaction fee, service fee, and commission fee. Yan po ay mga part ng sales deduction at pwede rin po natin itong gamitin as allowable deduction sa ating I T R. Aside from that, ang ating mga V A T registered ay pwede pong gamitin itong mga platform fees pang-claim po ng kanilang mga input taxes. Si Shopee po kasi ay isang V A T registered. Maaari nyo pong ma-generate itong official receipts ng inyong mga sales deduction mismo sa inyong seller account. Dapat po parehas po yung amount ng nasa official receipt versus dun sa naka-reflect sa generated na income statement ninyo. Bakit? Kasi ito lang din po yung pwede nyong i-claim papunta sa inyong I T R at sa inyong V A T. Saan natin i-record itong mga platform fees? Pwede natin siya i-record sa General Journal at considered natin as adjustment, or i-record din natin siya sa cash disbursement kasi pwede natin i-consider na mababawasan yung ating cash na expected na i-deposit ni Shopee. Or better, pwede rin naman siya sa mismong purchase journal. At dahil nga V A T registered yung ating example na seller, ilalagay na lang po natin siya sa purchase journal. Bakit? Para yung mga purchases mo ng may twelve percent ay nakalagay din po doon. Para pag magre-report ka, hindi na hiwa-hiwalay yung source ng purchase, purchases mo na subject for twelve percent. At ito naman po yung ating entry ng purchase journal. So, same lang naman din, si Shopee pa rin naman yung ating, um, supplier. Lalagay lang po natin dyan, pati yung T I N reference niya. And then, elaborate lang po natin yung net amount. Ang ilalagay po natin dito ha, yung net of V A T ng kanilang, um, niles na platform fees. Kasi yung twelve percent is automatic ay papasok sa input tax. And ito naman yung amount of invoice. Dito naman sa bandang dulo, yung terms kung paano mo siya binayaran, on cash ba or accounts payable siya or utang. And since hindi pa naman din talaga siya nababayaran kay Shopee, isinet ko na lang siya as accounts payable. Then, para ma-clear mo siya, isi-set up naman natin yung magiging settlement niya through adjusting entry sa General Journal. Paano? Magbe-base lang ulit tayo doon sa income statement na na-generate natin sa ating seller account. Dito sa ating income statement na na-generate, ay nasettle na raw natin itong mga platform fees through deduction sa sales. So, yung expected natin na accounts receivable na na-set up natin based doon sa net sales, kailangan masettle natin siya pag less no mga accounts payable natin kay Shopee. So, dito natin sa, sa General Journal i-entry. Bali, ngayon, itong adjusting entries natin, kanina sa ating purchase journal, naka-credit yung accounts payable natin. So, ngayon, dahil nga magsisettle na tayo ng ating utang kay Shopee, ang magiging debit natin ngayon is yung accounts payable. Magkano yung amount niya is yung sinet up natin na accounts payable doon sa purchase journal. And then, dapat may kabangga kasi siya eh. Pagdating naman doon sa credit side, ano yung ginamit mo na pambayad doon sa platform fees? So, ang ginamit kasi natin dyan is yung accounts receivable. So, paano nangyari yon? Doon makikita nyo po sa income statement na na-generate natin, nakaless kasi yung platform fees doon directly sa ating benta.
Ayan siya. Yung amount lang din ng platform fees, yung ileless mo sa accounts receivable. So, yung accounts receivable kasi na natin na na-set up is nasa around five forty-seven. Pero sa income statement na binigay ni Shopee, hindi po five hundred forty-seven yung expected dapat natin na receivables. Makikita natin yung ating remaining na receivables from Shopee doon sa ending balance po ng ating general ledger. Disclaimer po pala, itong ginamit ko example ay merong error kami nakita sa presentation ni Shopee sa report na to. Pero dahil minimal lang naman yung error, G na lang tayo sa paggamit nito as example. Ito po pala yung example sa entry natin ng general ledger. Ang general ledger po ay kailangan natin sulatan. Ito po ang magsisilbing recording ng bawat movement ng chart of account. So lahat ng transaction ng chart of account, whether galing man siya sa purchases, sa sales, sa cash disbursement, lahat po yan mare-record. So as you can see po, yung debit side po, ito po yung sinet up natin kanina sa sales journal na five hundred forty-seven. Habang dito naman sa credit side, ito naman yung ating settlement doon naman sa purchases natin ng services ng mga commission and other platform fees. Ngayon, para makuha natin yung ending balance is yung debit side natin, ileless lang natin sa credit side. Ang tanong naman dyan, saan ko ilalagay? Sa debit ba o sa credit yung ending balance? Depende kung saan yung mas malaki na amount na side. Actually, hindi ko alam kung maiintindihan niyo ako, pero lahat po nitong about sa general ledger na sinasabi ko, it's a matter of accounting. And puputulin ko na muna itong video ko hanggang dito. Sa next video ko na i-upload is discuss ko naman paano naman sa recording ng mga non-V A T na Shopee seller. Kasi hindi na kasya dito sa ating video. So, thank you!